Higit dalawang libong binipesyaryo ng agrarian reform sa Western Visayas ang nabigyan ng titulo ng lupa. Pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi niyan na ani ay pagkilala sa pagsikap ng ating mga magsasaka. May ulat si Kenneth Pasyente. Sa layuning maiangat pa ang antas ng pamumuhay ng mga magsasaka, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng Certificates of Land Ownership Awards o CLOA sa mga agrarian reform beneficiary sa Western Visayas. Ayon sa Pangulo, bahagi ito ng hakbang ng pamahalaan upang kilalani ng pagsusumikap ng mga magsasaka. Sa aming palagay ay wala walang pagkukulang ang inyong trabaho, ang inyong sipag, At ang inyong dedikasyon para sa pagsasaka. Kaya na ngayon, kami naman sa pamahalaan ay gagawin ang lahat upang pagandahin ang inyong hanap buhay, upang pagandahin ang sitwasyon ng ating mga magsasaka. Tinatayang nasa 2,779 land titles ang naipamahagi sa 2,143 na mga benepisyaryo mula sa iba't ibang lugar sa Panay Islands na may kabuang 2,903 hektaryang lupain. Dagdag pa rito ang pamamahagi ng pamahalaan ng mga farm machinery upang matiyak ang magandang ani ng mga magsasaka. With the distribution of these titles in Western Visayas in other areas, we are set to exceed our nationwide target for land distribution for the year 2023. So, para sa akin, ito na ang pinakamagandang Christmas gift para sa ating lahat. Para ituloy ang ating mga ang ating mga dito sa agrarian reform, I ask the dark to complete the distribution of lands to their deserving owners while collaborating with all the agencies of government to support our beneficiaries in anything that they might need muli namang binigyang diin ng punong ehekutibo ang mahalagang papel ng mga magsasaka sa pagkamit ng food security at food sufficiency sa bansa kaya hiling niya sa mga benepisyaryo ng agrarian reform program I urge you na pagbutihan ninyo at pagsamantalahan uh, ninyo ng mabuti itong magandang pagkakataon na naibigay na, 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 na namin sa inyo dahil nga sa pagbigay ng titulo. Habang kayo ay patuloy na nagsisikap, hindi rin kami titigil sa gobyerno na gagawa ng mga hapbang upang sa ikauunlad ninyo. Mga hapbang upang palakasin, pagyamanin at pagtibayin ang inyong kabuhayan. Mismong si Pangulong Marcos Jr. din ang nanguna sa pagbubukas ng 18th National Scout Jamboree kung saan binigyang diin niya ang kahalagahan ng aktibidad upang mamulat ang mga kabataan sa kahalagahan ng pamumuno at maingganyo ang mga ito na maging kapakipakinabang na miyembro ng lipunan. To our beloved scouts, remember that you are here also to have fun or and to have an adventure but to learn also about the more positive agents of change of which you can be part of. Kenneth, pasyente para sa bayan.